Stop, look, and listen!
Let her go! Down my... Let me go!
Alam mo, mag-eksperimento nga tayo. Gusto kong ipakita sa lahat kung ano ang epekto ng dumi ng planta niyo. Balita ko, ang daming namatay sa Oyente at sa mga ibang barangay. Totoo kaya?
Huwag mo akong subukan, Amira! You can't do this to me!
Bakit hindi? Eh, ginagawa mo sa akin yan dati, di ba?
Gagawin ko miserable ang buhay mo! Yung mahirap kasi sa mga professional cleaners, nakakalimutan nila na dapat matira ka! Akala mo kung sino ka? Walang hiya ka! Hayop ka!
Ay, maganda to.
Sobra ka na talaga!
Ay, wait lang.
Bitawan mo ako!
Yan, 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 sige, sige, yan, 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 sige, sige, yan, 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 yan.
Oh my God!
Sorry.
Ay, kalbo! Pangit!
Bitawan mo nga, Amira! Give me my way! Sumusobra na kayo! I'm going to destroy you!
Ay! Ay, lumalaban siya!
Gusto mo din, ha? Gusto mo
Yan! Yan! Sige! Sige, Amira! Sige! Sige! Kuya, pahawak ka! Amira, ako nga! Ako nagigigil din ako dito eh. Kanina pa eh. Ano? Sabi sa akin, bakla ako, bakla ako. Ha? Maputi lang ako, ha? Maputi lang ako, ha? Ha? Yan, yan! Ano, ha? Nakakatawa kayo, di ba?
Nakakaawa. O ano? Gusto mo ba?
Going to destroy you.
Kailan? Saan? Sabi ko nga sa'yo, magpa-appointment ka lang sa assistant ko.
Mom! Mom! Mom!
What happened to you?
Amira, that's what happened to me.
Inday, kumuha ka ng tuwalya. Bilisan mo!
Bakit kasi kayo pumunta ng Health Expo? Hindi yun na lang hinayaan yung mga staff natin mag-asikaso dun eh.
Gusto ko lang naman tulungan si Portia to prove herself to Daddy Franco. Eh malay ko bang nandun yung bruhang Amira na yon?
Kanina pa kita tinatawagan pero hindi ka sumasagot. Di sana kayo nagkaganyan. Ilagay niyo pa sa kahihiyan yung kumpanya eh.
Ano bang pinagsasabi mo, Seth? Kung ano-ano pinagsasabi ni Amira tungkol sa Nexcelsium habang nandun kami kanina. What was I supposed to do? Tumunganga lang? Siyempre, papatulan ko talaga yon.
Ayan. Kumakalat na yung makikipagrambulan yung dalawa.